Gusto mo bang malaman kung mahal ka ba ng zodiac sign na to? Pag-usapan natin sa video na to. Hi guys! In this video, ang pag-uusapan naman natin is last sa mga water sign. Ito ang mga Pisces. Marami ang nagme-message at nagtatanong kung kailan ba pag-uusapan ang Pisces. And now, this is the time na pag-usapan natin kung paano mo ba malalaman kung mahal ka ba ng water sign na to, which is si Pisces. Siyempre, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy. Pag-usapan na natin yan. And if you are interested in this topic, just keep on watching. Alam nyo, yung galawan kasi ng Pisces kapag in love sila is parang nasa movie. Kaya usually, napagkakamalan silang mga nagla-love bomb or hindi totoo yung love na pinapakita nila, parang fake, ganon. Pero, e-explain ko sa inyo kung bakit ganon sila mag-show ng love and bakit ito yung love language na pinapakita nila sa taong mahal nila. Okay? Ang mga Pisces kasi is kilalang ultimate dreamers of the zodiac sign. In short, mahilig sila mag daydreaming, ganon. Kaya kapag in love sa'yo, yung Pisces na partner mo, tinatanong ka niya ng unusual questions. Especially yung mga hypothetical questions, yung deeper than usual questions, ganon. Basta malalaman mo yon, may mga questions siya na kakaiba na what if pumunta tayo dito? What if mag-date kaya tayo sa ganyan? What if mamatay tayo bukas? Ako pa rin bang pipiliin mo in your next life? Parang ganun. Parang gusto niya gawin yon with you. Basta yung mga questions na about things na deeper than usual na mga tanong ng mga tao. Feeling ko, gusto niya lang ng may emotional connection. Malalaman mo kung mahal ka ng Pisces na partner mo kapag gumagawa siya ng mga little sweet things to you. For example, "Love, may nakita akong favorite food mo. Gusto mo bilhin ko for you?" Ganyan. O kaya pag babae naman, nagsusulat ng love letter, mga ganon. Basta little things, ganyan. Parang mga subtle act. O kaya gumawa siya ng playlist song nyo about you kasi naaalala ka niya through that songs. Ganyan, through that playlist. Tapos nakapangalan doon, names nyo. Yung excited pa siya magsabi sa'yo na, "Love, binilhan kita ng favorite food mo. Ito, oh," ganyan. Ganun sila. Ganun ang mga Pisces <laughs> kapag in love. Para silang mga batang feminine kapag in love. Ang cute. And kapag nagro-romanticize na siya about both of you, yung sasabihin niya na, "Love, napanaginipan kita last night," ganyan. Nag-i-imagine na siya ng mga bagay about you. Ayun yung Feeling ko talagang sign na love ka ng isang Pisces kapag ka nagdi-dream na siya about the both of you. Sobrang obvious talaga pag in love yan sa'yo kasi sa una pa lang sasabihin niya na yan sa'yo. Mag-romanticize na siya about both of your futures, ganon. Pagka gusto niya, nag-sink in yung souls nyo pareho. Nagsisync yung both emotions nyo pareho. Parang iisa yung utak nyo, kaya napagkakamalang cheater ang isang Pisces. Ang Pisces kasi is a dreamer. Hilig siya mag-imagine ng mga bagay-bagay. So, syempre, pag nasasaktan siya, alam niya kung paano niya pasisiyahin yung sarili niya. And if hindi niya nakukuha yung happiness through their partner or their loved ones, yun yung dahilan kung bakit naghahanap siya ng ibang tao. Kapag kasi hindi niya ramdaman na nafu-fulfill yung imagination niya about love, feeling ko yun yung reason para maghanap siya ng iba. Kapag tinitingnan ka niya na parang mundo niya, pero ang Pisces, kapag in love yan, gustong-gusto niya din kasama lagi yung partner niya. Tapos, alam niyo ba, ang Pisces, kapag in love na yan sa'yo or komportable na yan sa'yo, sobrang sakit niya magsalita kapag nag-a-argue kayo. Minsan, pagkakamalan mo talagang narcissist sila dahil nga ganun sila mag-isip. Pag mahal ka ng Pisces, iniintindi niya kung saan ka nanggagaling, ganun. At alam mo, sobrang bilib din ako sa mga Pisces kasi kahit ang gulo-gulo mo or kahit ang toxic mo, nagstay sila. Yun nga lang, di mo maiiwasan magsasabi yan talaga sa'yo ng masakit. Kasi masakit talaga magsalita ang mga Pisces. Parang wala silang emotion, ganun, kapag nagsasalita sila. Parang wala silang pakialam kahit nakaka-depress yung mga bibitawan nilang salita, okay lang. Kasi nga, yun talaga yung nararamdaman nila, nagiging honest sila sa nararamdaman nila. Yun nga lang, ang weird kasi kapag mahal ka ng isang Pisces, wala na siyang pakialam kung ipakita niya yung bad, bad attitude niya kasi tingin niya, mahal mo siya, kaya okay lang kahit mag-attitude ako. Pero yun yung way kung paano mo malalaman kung mahal ka ng Pisces kasi pinapakita niya na yung mga pangit niyang ugali. Weird, no? Ng pagsushow ng love, pero ganun talaga ang Pisces. Pero huwag ka mag-alala kasi mamaya okay na siya. Kapag ka nag-a-attitude yung Pisces at pangit yung pinapakita niyang ugali, mamaya okay na yan. Magtataka ka, mamaya sweet na yan, loving na yan, parang clingy na yan, tapos pagluluto ka na niya ng favorite food mo. Baliw-baliw lang yung mga Pisces, pero mamaya okay na yan. Babawi na yan agad. <laughs> Tsaka alam nyo ba, ang Pisces, sobrang maalaga yan. Kahit sabihin nating wala silang emotional intelligence ba tawag doon? Pero sobrang maalaga ng mga yan. Like, kukuhanan ka ng tubig kapag kakailangan mo, gamot mo, bibilhan ka niya, o kaya, basta lahat ata ng water sign ganun eh. Pero ang Pisces, iba rin sila. Kapag ka-in love sila, sobrang galante. Galante ang mga yan. In fairness naman sa mga Pisces, kahit na lagi silang pinagkakamalan ng mga cheater or manloloko, is sobrang maalaga ng mga Pisces. In fairness naman sa kanila. Nagiging vulnerable na sila, tas nagkukwento na sila, ganon. Kasi water sign pa rin sila eh. Sobrang hirap nilang mag-share din ng emotion. Pero alam mo, ang Pisces, hindi mo malalaman kapag okay sila or hindi. Kasi sobrang galing din nila magtago ng emotion. Pero kasi hindi talaga siya, hindi nami-meet ng ibang tao yung love na gusto ma-receive ng Pisces. Kaya minsan, nami-misunderstood sila. Sobrang swerte mo pagka inasawa ka ng isang Pisces kasi sobrang galante ng mga yan. Princess treatment ka kapag ka minahal ka ng isang Pisces. Kaya kapag mahal ka ng Pisces na yan, sasabihin niya sa'yo kung ano yung mga bagay na gusto niya ma-receive or pinaparamdam niya sa'yo yung mga bagay na gusto niya gawin mo rin sa kanya. Kaya bagay sila ni Scorpio eh, kasi ganun din sila. Parang-pareho sila, like kung ano yung pinapakita ko sa'yo, yun din yung gusto kong i-receive ko. Ganyan. Kaya kapag di ko nare-receive yun, girl, maraming isda sa dagat. Ganun. Kahit ako eh, di ko maintindihan ng mga Pisces, pero basta, yun lang siguro yung indicator doon kapag ka nagdi-dream sila about their partner or nag-i-imagine na sila ng future with their partner. Yun na yung sign na mahal ka ng isang Pisces. Tsaka alam mo, ang mga Pisces, sobrang maalaga sila sa sarili nila. Ang mga Pisces, kapag in love yan, sobrang obsessed sila sa partner nila. Gusto nila yung partner nila obsessed din sa kanila. Totoo yan. Alam ko. Kaya pagka nawawala na yung lust or pag wala na yung love, mawawalan na rin sila ng gana to the extent na ayaw na nila ituloy yung relationship or nagwi-withdraw na sila kasi gustong-gusto nila talaga na obsessed yung partner nila sa kanila. That's it for this video, guys. Salamat sa mga nanonood ng mga videos ko. And abangan nyo ang next video natin dahil ang next naman natin pag-uusapan is mga air sign. Please i-follow nyo ako and abangan nyo ang next video ko. See you again in my next video. Bye-bye!